Ay nako, Darla. Hindi ko maintindihan yung takbo ng utak mo. Wala naman palang babae si Ramil. Bakit ka nakipaghiwalay? Sinaktan ka ba? Nag-aaway ba kayo? Ano bang nangyari?
Hindi naman ate. Maayos kami nag-usap. Nagkasundo kami na mas makabubuti kay Danny na hindi na kami magkasama sa isang bubong.
Eh bakit nga? Hindi naman pala kayo nag-aaway.
Ate, hindi naman lahat na naghihiwalay naghahabulan ng itak. Yung iba, naghihiwalay kasi hindi na magkasundo. Kaysa mauwi sa sigawan at bugbugan, habang may respeto pa sa isa't isa at nakakapag-usap pa ng mahinahon, mabuti pang maghiwalay na.
Hindi kayo nagkakasundo. Eh ano ang hindi niyo pinagkakasunduan?
Iba kasi ang ugali ni Ramil, ate. Siguro kasi big boss sa opisina, pakiramdam niya pag uwi ng bahay, boss pa din siya.
Inuutusan ka?
Hindi lang yun. Alam naman niyang wala kaming maid. Hindi siya tumutulong. Wala kaming maid kasi hindi tumatagal sa ugali niya. Napapagod ako, ate. Wala akong katuwang dito sa bahay.
<sighs> Mahirap nga kung ganoon.
Saka siguro malaking factor yung ayaw sa akin ng pamilya niya. Dumating na nga sa punto na hindi na ako sumasama sa mga lakad kapag nandun sila.
Eh bakit naman? Ano bang ginagawa nila sa'yo?
Halimbawa, kanya-kanyang dala ng pagkain. Yung pagkain dinala ko, uulanin ng pintas, lalaitin, hindi kakainin. Isang beses nga bumili ako sa isang sikat na restaurant ng kare-kare. Bestseller ng resto. So yun ang dinala ko.
Oh, nagustuhan nila.
Hindi ate. Katakot-takot na pintas pa din ang inabot ng kare-kare. Grabe. Doon ko napatunayan na basta akong may dala, automatic ayaw na nila. Hindi masarap, pangit ang lasa. So I therefore conclude, hindi yung pagkain ang ayaw, kundi ako.
<sighs> Ay, grabe naman.
Oo ate. Dahil pareho naman kaming hindi na masaya, kaysa magpalitan pa kami ng masasakit na salita at ano paman, kinausap ko siya. Sabi ko, mas magiging maganda sa bata kung maghihiwalay kami ng magkaibigan.
Sa isang banda, tama din naman. Oh, so anong setup nyo ngayon?
Nakafocus kami kay Danny, ate. Kahit hindi na kami magkasama sa isang bahay ni Ramil, pareho pa din kaming hands-on sa anak namin.
Oh, eh, kumusta si Danny? How did he take it? Eh, nagbibinata pa naman.
Ay ate, matatalino na ang mga bata ngayon, mulat sa katotohanan ng buhay. Kinausap namin si Danny, pinaliwanagan.
O, anong sabi nyo?
Well, sabi namin, sinubukan naman namin ng tatay niya na panatilihing buo ang pamilya namin. Alam naman ng Diyos, we tried naman talaga. Kaso, hindi kinaya. Kung ipipilit namin, mabubuhay siya sa araw-araw na sigawan at bangayan. Ang hirap naman ng ganun.
Sa bagay.
Masistress lang ang bata.
Pero sabi namin sa anak namin, hindi magbabago ang pagmamahal namin sa kanya ng tatay niya kahit magkahiwalay kami. At wala siyang kasalanan sa nangyaring hiwalayan. Nilinaw namin yun. Ayaw naman namin na isipin niya na kasalanan niya kaya naghiwalay ang mga magulang niya.
Sa'yo nakatira si Danny?
Pinapili namin, ate. Sa akin gustong sumama.
Oh, eh paano silang nagkikita ng tatay niya?
Pwedeng pumunta si Ramil sa bahay anytime. Pwede niyang dalawin si Danny, isama sa kanila for the day. Pwede ding magpahatid si Danny sa akin kay Ramil kung gusto niya. Wala kaming schedule. Pwede anytime.
Eh paano naman yung mga gastusin niyo?
Si Ramil pa din naman, ate. Sustentado niya kami ni Danny buwan-buwan. May trabaho naman ako para sa mga luho ko. Pero yung mga bills, grocery, tuition ni Danny, si Ramil lahat yon. Parang dati pa din talaga. Ang kaibahan lang, hindi na kami magkasama ni Ramil sa isang bahay.
Eh, baka yun nga ang mas makabubuti para sa inyo. Basta ba nagkakasundo kayo at hindi nahihirapan ang anak niyo sa sitwasyon, eh, ayos lang naman nga siguro.
Danny!
Ramil, pasok! Sandali ha, sabihin ko kay Danny nandito ka. Danny! Nandito na ang tatay mo, anak!
Palabas na po, Mami.
Oh, wala ka bang nakalimutan?
Wala naman po.
Oh, sige na. Mag-iingat ka lagi ha. Enjoy ka, anak. I will see you bukas before lunch paghatid ng tatay mo sa'yo.
Ikaw din, Mami. Ila-lock mo yung pinto at gate pag alis ko, ha?
Oo, anak. Okay lang ang mami. Basta, mag-enjoy ka. Hello, Danny?
Mami?
Oh, anak. Napatawag ka.
Mami? Pwede na na po ba akong sunduin?
Ha? Bakit, anak?
Ayoko na po kasi dito.
Ganun ba? Ano bang nangyari?
Pag-uwi ko na lang po, Mami. Sunduin niyo na po ako, please.
Anak, baka kasi sumama ang loob ng tatay at ng mga kamag-anak niya kapag bigla kitang sinundo. Tawagan ko lang ang tatay sandali. Pwede?
Okay, Mami.
Sige, anak. Baba ko muna.
Hmm, Darla.
Hello, Ramil. Kumusta si Danny?
Ayos naman. Nasa kwarto na. Matutulog na daw siya. Ganun ba talaga kaagang matulog yun?
May nangyari ba?
Parang wala naman. Bakit?
Tinawagan kasi ako nagpapasundo. Okay lang ba talaga si Danny, Ramil?
Ah, napagsabihan lang ng lola niya kanina na masyadong mahaba ang buhok. Pagupitan daw. Tapos nun parang sumama na ang timpla.
Ganun ba? Ayaw talaga kasi nun na pinapansin yung buhok niya. My hair, my way ang mantra nun eh.
Hindi naman pwedeng ganun. Siyempre, minsan masasabihan. Hindi dapat nagdaramdam. Lola naman niya yun.
Hayaan mo at kakausapin ko na lang bukas. Nasa kwarto naman na pala. Matutulog na yon.
Hello, Mami? Papunta ka na po?
Anak, hindi na umalis ang mami. Nasa kwarto ka na?
Opo.
Tulog na lang anak ha. Uuwi ka naman na bukas.
Okay, Mami.
Good night anak. I love you.
I love you, Mami. Good night po. Mami!
<laughs> Ang higpit naman ng yakap ng anak ko. Parang isang taong nahiwalay sa nanay.
Hmm, namiss kita, Mami.
Ako din anak. Nasaan ang tatay?
Hinintay lang po akong makapasok. Tapos, umalis na. Parang may pupuntahan siya, Mami.
Maupo ka nga sa tabi ng mami. Sabihin mo sa akin, bakit ka nagpapasundo kagabi?
Hmm? Si Lola po kasi. Sabi po na, pagbalik ko daw po doon, dapat maiksi na yung buhok ko. Ayokong magpagupit, Mami.
Alam ko. Hayaan mo, kakausapin ko ang tatay mo.
Pero Mami, ayoko na pong bumalik doon.
Bakit naman anak?
Masakit pong magsalita si Lolo.
Ano bang sinabi ng lolo mo na nakapanakit sa'yo?
Sabi po niya, gwapo daw po sana ako kung kamukha ko si tatay. Kaso, kayo raw po ang kamukha ko kaya ang malas ko. Nasaktan ako, Mami.
Danny, alam mo naman na palabiro ang lolo mo. Baka naman nagpapatawa.
Hindi po. Seryoso po si Lolo. Hindi nga po tumawa kahit tawang-tawa na si tatay. Yung mga kapatid niya, tsaka si Lola. Pati po yung mga pinsan ko tumatawa. Ako lang po talaga yung hindi. Pinipigil ko po yung luha ko kasi naiiyak ako eh. Iniinsulto nila tayo, Mami.
Hayaan mo na. Kakausapin ko ang tatay mo tungkol dito para hindi na maulit pa.
Mabuti naman nakarating ka.
Darla, ang dami kong trabaho sa opisina ha. Gaano ba ka-importante itong pag-uusapan natin?
Importante, Ramil. Tungkol to sa anak natin.
Hmm, ano yun?
Kinausap kasi ako ng bata. Una, pinapagupitan daw siya ng lola kahit ayaw niya.
Ano namang masama sa pagpapagupit, Darla? Eh, mahaba naman talagang buhok niya eh.
Mahaba nga, pero maayos naman. Makintab naman at madulas. Mabango naman ang buhok. Bagay naman sa kanya. Nagbibinata kasi si Danny, Ramil. May gustong ayos ng buhok. Kung hindi naman pangit at hindi naman masama, hayaan na sana natin.
Yun lang ang issue. Yung buhok niya na napansin ng lola niya.
Nabanggit niya din sa akin na nasaktan daw siya kasi sinabi ng lolo niya na gwapo sana siya, kaso sa akin siya nagmana. Tapos nagtawanan daw kayong lahat.
Darla, joke yun.
Para sa anak ko, hindi nakakatawa, Ramil.
So ano, bawal magbiroan kapag nandun siya?
Ilagay niyo naman sa lugar. Ramil, ayaw nang sumama sa'yo ni Danny. Kapag niyaya mo, pipilitin kong sumama. Pero kapag umuwi ulit sa akin at sinabi niyang ayaw na talaga niyang bumalik sa inyo, hindi ko na siya pipilitin pa.
Mami, ayoko nga po. Kung gusto akong makita ni tatay, pwede naman po na akong puntahan dito sa bahay. O kaya pwede naman kaming mamasyal sa mall. Pero mami, ayoko na pong sumama sa bahay nila tatay. Si tatay lang po ang gusto kong makasama.
Anak, birthday kasi ng lola mo.
Kahit na po.
Ganito na lang, anak. Last na to. Kapag hindi ka pa din masaya pag uwi mo, hindi ka nasasama sa tatay sa susunod kung ayaw mo.
Danny?
Ramil, pasok.
Oh, ready na ba si Danny?
Oo, pero sabi ko, sa kwarto na muna siya. Gusto sana muna kita makausap ng hindi niya naririnig.
Ano na naman yun, Darla?
Ramil, ayaw nang sumama ni Danny sa inyo. Pinilit ko lang. Sabi ko, kinausap na kita. Nangako din ako na kapag hindi pa din siya masaya pag uwi niya galing sa inyo at kapag hindi pa din siya komportable sa pagpunta sa bahay niyo, okay lang na hindi na siya sumama sa inyo sa susunod.
Mag-e-enjoy siya doon. Nandun lahat ng mga pinsan niya. Ako nang bahala, Darla. Ihatid ko bukas bago mananghali. Palabasin mo na at hinihintay na kami.
Danny, anak! Nandito na ang tatay! Aalis na kayo!
Mami?
Anak! Oh, bakit mugto ang mata ng anak ko? Ano nangyari?
Wala po.
Danny, anak, sabihin mo sa akin. Ano nangyari?
Wala naman pong mababago kahit magsabi ako sa inyo, Mami. Kapag kinuha ako ng tatay, papasamahin niyo lang ako ulit.
Hindi ba nangako ang mami? Kapag naulit pa na hindi ka masaya, hindi na kita pasasamahin doon. Magsabi na sa mami, anak.
Tinutukso po kasi ako ng mga pinsan ko. Sabi po, para daw pinya yung mukha ko sa dami ng pimples ko.
Sana hindi mo na lang sila pinansin.
Yun nga po yung ginawa ko. Hindi ko na lang po sila pinapansin kahit tinuturo nila ako at pinagtatawanan.
Oh, edi tumigil na sila.
Hindi pa rin po. Sinundot-sundot po nila yung mukha ko. Ang dami po nila kaya hindi ko sila napigil. Wala na po akong nagawa kaya naiyak na lang ako.
Tapos?
Lumabas po si Lolo. Nakita po akong umiiyak. Sabi na hindi daw po ako dapat umiiyak ng ganun kasi lalaki daw po ako. Dapat daw malakas ako at di basta-basta umiiyak.
I'm so sorry, anak. I am so sorry. Hayaan mo, hinding-hindi na kita pasasamahin sa tatay mo na mag-isa. Hello, Ramil.
Hmm, Darla, susunduin ko ulit si Danny sa Sabado ng umaga ha. Ihahatid ko ng Sunday before lunch. Gaya ng dati.
Hindi ko mapapasama sa'yo si Danny, Ramil. Pwede mo siyang dalawin kahit anong oras. Pwede mo siyang ipasyal. Pero hindi mo na siya pwedeng iuwi sa inyo.
Ha? Bakit na naman?
Sinabihan na kita, Ramil. Hindi masaya ang anak natin kapag inuuwi mo sa inyo. Wala kang ginawa about it. I promised him, hindi niya kailangan magdusa.
Ganon. Alam ba ng batang yan na ako nagpapakain at nagpapaaral sa kanya? Alam ba niya na ako nagbabayad ng renta ng bahay na tinitirhan niya? Wala kayong utang na loob?
Ramil! Obligasyon mo bilang ama ang sustentong ibinibigay mo sa anak mo kaya wag mong isumbat.
Pwes, mula ngayon, tinatalikuran ko ng obligasyon ko. Kahit singko, wala na kayong maaasahan sa akin.
Dear Love, tinotoo nga ni Ramil ang sinabi niyang hindi na niya kakarguhin ang mga obligasyon niya sa anak naming si Danny. Mabuti na lang at may trabaho ako, kaya nabubuhay pa rin kami mag-ina ng maayos. Sa biyaya ng Diyos ay nakapagpundar na din ako ng townhouse na malapit sa school ni Danny. Masasabi kong mas maayos ang pamumuhay naming mag-ina. Malayo sa mga mapangmata, mapang-alipusta at matapobreng pamilya ni Ramil. Napatunayan ko na tama ang naging desisyon ko na hiwalayan na ang tatay ng anak ko dahil hindi ko hahayaang gawin ng pamilya nila sa anak ko ang mga hindi magagandang bagay na ginagawa nila sa akin. Truly, Mother knows best.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>